May namuong hidwaan sa pagitan ng dalawang malaking broadcaster, ang Kapamilya at Kapatid Networks. Ang ugat, bahagi sa revenues o kita. Magkano nga ba ang halagang pinagtatalunan ng A B S C B N at T V five? Tatalakayin yan ni NewsWatch Plus Business News Anchor Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit. one. one billion pesos humigit kumulang umano ang sinisingil ng Kapatid Network na T V five mula sa Kapamilya Network A B S C B N bilang revenue share nito sa ilalim ng content partnership. Ayon yan sa ulat ng bilyonaryo dot com. Ang listed broadcaster na A B S C B N rumisponde sa isang disclosure sa stock exchange. A B S C B N did not fully disclose how much it fully owes T V five. It only says the amount and manner of the claims remain disputed. Matatandaang noong twenty twenty-three, pumayag ang T V five na sa kanila umere ang A B S C B N shows na Batang Quiapo at ASAP matapos di gawaran ng Kongreso ng bagong prangkisa ang Kapamilya Network noong Duterte administration. Sa ilalim ng content partnership na yan, may kabahaging kita ang T V five. Base sa ulat, sumablay ang A B S C B N sa pagbayad at pagtupad sa kontrata nito. Pagdating ng Oktubre, may formal demand ang Kapatid Network na nine hundred forty-six million na revenue share dapat umano'y ibinigay sa kanila ng A B S C B N. Kinumpirma ng A B S C B N ang breakup ng partnership nito with T V five. Paliwanag ng Kapamilya Network, challenging pa din ang negosyo matapos mawalan ito ng prangkisa. Pinabulaanan ng A B S C B N na sinadya nitong i-delay ang pagbayad. May circumstances daw ito na hindi kayang ikontrol. Yung isang bilyong piso sanang kabahagi ng T V five ay para sa programming at operational cost nito. Sa isang pahayag, sinabi ng T V five na pinapahalagahan nito ang partnership sa A B S C B N. Ngunit kailangan itong makolekta ang pondo upang patuloy itong makapagserbisyo. At yan ang ating weekly digit ngayong linggo. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.